<clears throat> So hello mga katoto. <sighs> Miniagyan ko nga balay single diri dito, no, nandito. Kung makita niyo mga katoto, ipapakita ko po sa inyo. Yan. Yung bahay nila mga katoto. Nag-iisa lang to, pero may anak. Nakita ko kasi kanina ang bata is kumuha ng kahoy para Ayo!
Bowing I find my rest without you.
Kung ilang sitwasyon diri katuto.
I
Morning yung balay. So mo ni mga katuto, no. Mo ni ilang balay mga katuto.
That guides my heart.
Eskwela ka? O, unsa ka nga grade?
I need you.
Ito yung bata mo. Ha?
I need
Grade 2. Ang ate mo?
Every hour.
Ah, grade 6. Ay, grade 7.
My one defense, my
Mo ni mo nga igsuon. Pila mo kabuk magsuon?
Oh God, how I need you.
Asa pila na mo kabuk dira?
Someone speak, your grace is one,
Ah, ni kuyog sa imong mama, papa ni mama.
Grace is found, is
Si ano sa pangalan nimo to?
Where you are,
Si Drake. Doon sa makadira. Oh, galing tarawon. Ate ni mo wala naglungag mo ate? Mo ate wala naglungag?
Lord, I need
No, kung mga tuto, mo ni yung tawon. Munang bata si Tudong Toto Cedric naglungag. Mahulog ka ay. Ano yung mga tuto kayo. Kaluoy tawon.
Oh God, how I need
Sa trabaho mama nimo? Ang laba papa nimo?
Teach my soul to rise to you.
Ah, so kamo lang sa imo mama dai diri kapuyo.
When temptations comes my
So wala na imo papa dai, wala nagaluyan dire.
When I cannot I fall on
Nara si ate nimo. Pila na imo edad? Di si ate nimo. Pila edad nimo ate?
My hope and
Ha? 14. Imo papa dire wala nagagkuan imo papa dire? Pila na katuig pod?
Oh, I need
Huh? Ya kinsa ka panday-panday ani? Hmm? Oo ko mga katuto. Kay sa undughan. Ang gapanday ani mga katuto ya mama.
Righteousness. Oh
Kung pigado mi, mas pigado sila mga katuto. Tapos ang gakon aning kuan, ang kaning sen imo ra pud mama. Nagbayad siya. Pila po'y bayad? Nakalo. Moro na imo bugas? Ay, Ginoo ko kay mga katuto ako.
Oh. Ikaw gabantay si mo manghod day? Da. Uy. Ya manag-ob og tubig, asa po mo manag-ob tubig? Asa na?
Sa unahan sa kuan Buskuki.
Layo na? Kisa mo aswat ikaw yung mama.
Mama.
Oh, yan ninyo eh. Sama mo. Mga katoto. Kung tanawon niyo mga katoto, mga kainday, eh, murag, ayun, sa bagay, sakit man gid kaayo po kay ano mao rin datnan niya. Ang papa nila, pila ka tuigan imong papa nagbuot nag ano nagbiyaan mo? Chris. Sumala mga tuto, mao ning balay, ang gatukod na ning kapanday iya mama, pero ang gabutang og say nagpasugo siya og 500. So tanaw day. Mao ni na tulos. Tulo ra mo magsuon day? Upat, asang isa? Kamugulangan to ninyo? Sus, Ginoo ko. 14. Tapos imong sunod nimo 13. Jis. Kani siya city. Kani. So mga tuto, wala na ko nabtan nilang mama nga kay naglaba ilang mama. Labandira no, ano no tawag no? Ilaba na. Taon bata. 2 anyos ginagama papa mga katoto. Mga kainday, wala na. Pawaon ni sa tag-iya din kung paalisin sa tag-iya dito mga katoto, wala silang magawa. Problema na naman kung saan sila titira. No. Wala din silang basta yung lalabas ng palabas ng dumi, wala. Dito lang sa gilid-kiliran, kawawa. Kung just in case mang emergency to, kung ano-ano, maglagnat, ano, mga katoto, no. Kawawa. Luya eh. Anong bata yung tao. Tanong niyo mga katoto. Si Cedric, mga bata butan, mutabang, mutimbang sa ganan. Ikaw galong agrek to. Ay patabang. Ay mapalong na to.
Kani siya mga katoto, sa likod ng pag-apoy ni Toto, itong bata na to is may story po ito. Siya po itong nag-aapoy na sumunod o bilang naiwan sa kanila na nagsasaing ng kanin upang makakain, no? At saka yung mama naman nila is yung naghanap buhay para lang makabili ng bigas, no? Kung makikita nyo mga katoto, makita ito dapat na ipasok sa mga government fund beneficiary like ng 4Ps, no? Ito yung dapat ikan. Tingnan nyo mga katoto, kung ibase natin sa squatter na area, ito ay mga taong hindi sumusuko.
Kumot akong dugan mga katoto eh.
Mao ni dapat na atong kuan, sus, luoy kay mga katoto, tanawa ang sitwasyon. Ang tabil silang kan portahan nila, mga katoto. Mao ra ni siya, mga katoto, kani. Naluoy kayo kung sudlon gud siya, wala gid sila. Na, mao lang gid siya intawon. Bisag kan lang sa depende ninyo kung pila inyo ihatag kay ato pud maipadala sila, no. Mobalik ko diri, mga katoto, pag sahod na ako, may ara ko iga igikan na isip pa rin. Sa ginagmay lang. At least makahatag ko gamay sila. Tanaw ninyo, mga katoto, mga kainday, ang sunod na ko nga video ani nila ni Toto Cedric ug ni Inday Shin. Pangalan gani aning manghod kani, Day? Richard. Tanang bata gamay kayo, mga katoto, luoy kayo. Kuan gini mo basin, mga toto, importahan mo ra niyo. Na pagisi ran tawon. Ang toto. Ang dito ba? Ah, ara, sudan, isda. Ha? Dabong, ang lami kay ng dagong, sana dabong oy. Pa na vitamins. So, wala, mga toto, Inday, no. Dai Shen, ma pauli mo balik ra ko niya phone dre, Shen, mukan ko ninyo ha.